yung pang-inom. Oh. <coughs> <Duk po. laughs> Gabin. Ayan. Gusto, gustong gusto, -gusto niya. Oh. <laughs> uh, enough na. Enough <laughs> oh, na. Oh. Gusto pa niya kasi eh. Uh. Maloko ikaw a? Ah. ano ano pa anak kita wait wait na na sige na sigita <laughs> naglalaro na yung <ikaw. laughs> ah, ah, ah hindi hindi <laughs> Gabi, Bình, ăn rồi, đẹp đẹp Uống hông, uống hông, ngá cháu Tình yêu mà, tự nhiên gusto ko mami, gusto ko pa mami ka mo. Kasi penguin na lang si penguin. Na.